So, ayun, magandang magandang araw na sa inyo mga guys.
Ano na ko?
Ito nga guys, magluluto nga pala tayo ng munggo.
Bumubuwit.
Ayan nga pala guys.
Bumubuwit, di kaya.
Eh, sila ano, si Buboy. Buboy, shout out.
Shout out kay Mac.
Yeah, shout out mo papa mo. <laughs> Ikaw, shout out. Bak, ayun na mag shout out guys.
Shout out, shout out kay Lola.
Yeah.
Na laging galit.
Ayan, shout out kay Lula. Ayan, si Lula. Ayun, shout out kay Lula dyan. Laging galit sa kanyang mga apo. Kay Mac lang hindi. Ay nga pala guys, Kuya Paps.
Shout out kay Kuya Pap. <laughs>
Guys, magluluto nga pala kami ngayon ng munggo.
Oh, munggo.
Kaya mag-aambaga kami ni Kuya Paps.
Munggo na huli sa itlog.
Ito nga pala guys ang aking pitaka. Ay, bubuksan natin.
Ipipits na ulam yan. Ha?
Opo. Ah, aray ko. Aray ko, ayan na po.
Ayan.
Ayan nga pala guys, ang laman ng aking pitaka ngayon dahil 4 days na akong di nakapag-work. Stuck lang ako sa bahay, no.
Kaya gagawa kami ng tipid tips na ulam.
100. O, 40 ako, 40. 40 ako ah. Balik ko sa akin sukli 60.
Kaya nasukli.
Ayun, nagbibili si Kuya Paps ng munggo ayo. Ba, 40 lang ako ah. Yun oh guys, wala na laman oh. Yung guys, magluto kami ng munggo. Yan nga pala guys, si Annalisa, oh, pagsasaingin na. Uy, magsaing ka na Annalisa.
Ako.
Si Kuya Paps, ako guys, nagigib na ako kaya di na ako magano sa bahay. Ayun, nagigib na ako guys, ayo. Nagigib na ako, pinuno ko na yan guys. Walong timba ang tinimbahan ko. Yun oh. Ayan, punong-puno yan guys, ayo.
Sila isa video mo.
Oh, punong-puno. Ay nga pala guys, si Alaysa, oh, taga-urong namin ayo. Ayaw ko mag-urong.
Ayan, hindi naglalagay.
Eh, napakabait! Ngayon lang yan. Ay guys, nag-urong siya. Oh.
Yung
Eee, tingin, tingin, tingin ka muna sa vlog ko. Tingin. Shout out ka muna. Sabi mo, ma, shout out. Sabi, ma, shout out sa'yo. Kita na ako sa vlog. Ma, sabi mo, ma, kita na ako sa vlog. Oh, napakasipag ko. Nag-uurong ako. Kita mo naman mo. Oh. Napakabait. Yun, nag-uurong siya. Hoy, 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 magsaing ka na. Magluto ka ng sinaing. Isa mo. Umiris ka na. Tumatakbo ang oras. Si Buboy, oh. Ayun guys, si Dula, oh. Yeah. Sem, ah! Epal. Epal guys, oh. Epal. So yun, ayun na nga guys, pinakilos na natin ang dapat natin pakilusin.
Dahil na yung binigyan Pops ah.
Siyempre, tayo, nauna na tayo, nakapag-igib na tayo. At kumilos na rin tayo dito sa bahay, kaya mauupo na lang tayo ng ganyan.
Ano sabi, pengi na po.
Panonoodin natin sila guys. So yun guys, nakabili na nga si Kuya Paps ng munggo. Ano si Kuya Paps, oh? Yun oh, Kuya Paps, yun oh.
Oh, tropa, sukli mo tropa.
Sukli ko, sukli ko 60.
Bilangin mo yan, tropa.
60, 60.
Paldo ka dyan. May 60 yan.
30, oops, tika lang, 30. 35,
Be, saan ka na, be?
40. Ubo, ba't ito lang <laughs> sukli ko? Mukhang di ka nagambag ah.
Ay, kulang pa nga yun eh.
45 pa lang, 44 pa lang to eh. Si Kuya Paps oh. Nadali, guys, nadali yata ako ron ah. Aray ko! Ayan guys, oh, gulat sila ng munggo to eh. Yung dalawa, tawa ng tawa guys oh. Tawa ng tawa sa ginagawa ko guys. Ayun, oh. Nanonood sila ng porn. Ayun oh.
Nanonood kami ng vlog ni Kuya JD.
Ah, nanonood ba kayo ng vlog ni Kuya JD? Ayan guys oh, tong wala na guys, laman ng aking...
Kami na nag-end
Oy, ba't may sili? Sino naglagay ng sili? Ikaw ba naglagay ko langot? Naglagay ng sili guys oh. Sili sa usawan yan, di yan sa wallet. Guys, nalagay na natin sa wallet yung sukli ko ayo. Sukli ko, 44 pesos na tira sa aking 100. Ay, si Aina, Aina, shout out. Aina. Abangan na lang natin guys sa pagluluto ni Kuya Paps ng ano, ng munggo. Ay no.
Tinatawa na ka nila.
Hindi ko mabibidyoan guys kasi umuulan sa labas oh, malamig ang panahon. Hindi ko mabibidyoan guys kasi nag-edit ako ngayong araw dito sa kinaroroonan ko, sa kinaupuan ko. Kasi wala na atang gas guys. Wala nang gas. Wala nang gas guys, kaya magluluto si Kuya Paps sa ano, kila Lula sa kabilang bahay doon, sa kabilang bahay. Magluluto si Kuya Paps doon sa Dikawi guys. Naubusan kami ng gas. Kailangan pa mag-work para magkagas.
Luto kami ng gas.
Nakakuha na nga si Kuya Paps ng mga rekado, mga malunggay.
Ni kay Aaron, yung kasama ni Ate Kenton.
Ayun si Kuya Paps guys oh. Kuya Paps, ayun oh, ba't may dala kang talong tsaka malunggay?
Halo nga ni.
Ah, alam ko na eh, halo mo rin sa munggo. Wow! Magluluto ng ano, malunggay ayo.